Hello guys! Ito guys oh. Dito lang ito matatagpuan sa Tagkawayan.
Ay, kalinaw dito guys.
Napakalinaw ng tubig dyan guys. So, kung gusto nyo maligo, ayan, magpalamig para bawas init ulo sa kalsada.
Lamig, Paul?
Ayan, napakasarap dyan guys.
Yes. Linaw na. Hmm?
Napakalinaw ng tubig.
Linaw niyan. Sarap.
Ayan, oh.
Oh.
Diyan lang yan sa Tagkawayan, sa boundary.
Oh, nag green green pa dun, oh.
Yung may tulay, sa ilalim mismo yan.
Hmm.
Oh, napakalinaw ng tubig oh.
Hmm.
Oh, nakakainggan yung lumangoy. So ayan mga kasama, no, mga kabady. Ayan, para may alam din kayo na may liguan pala dyan. Alright? <laughs> Tapos pagkatapos yung maligo, wala kayong baon. Sa taas niyan guys, may kainan din, mga native na mga manok ang luto nila.
Dito yan, Tagkawayan guys. Yan may arko.
Napaka malinamnam, sarap.
Welcome to Tagkawayan yan.
Kaya enjoy na, busog pa.
Yan, dito lang yan. Alright.
So pira lang kailangan, pero patok sa lasa.
Wow.
Ito, dito naman tayo sa isang native dito sa Tagkawayan Boundary. Nandito lang yun sa tulay, oh. Oh. Ano, welcome to Tagkawayan. Ayan. Tapos, pag nandito kayo guys, ang nakagandahan dito, kain kayo, tapos ligo, may liguan dyan sa baba. Yan. Napakalinaw ng tubig. No? Dito guys, dito lang yan sa Tagkawayan. Okay? Yung munting kubo natin. Yan. Adobong, ano yan guys, yung uh, native.
Sarap sili.
O yan, native yan guys. Oh.
Sili, sarap sili oh.
Puro native tayo. Kasi mga native naman kami ng mukha eh. <laughs> Oh. Sarap magkamay, lalo na galing kami ng ligo guys ha. Ah, sabaw. Ayan oh. Mm, dito lang yan oh. Pagkatapos na maligo, kain. Sabay, takbo! Fire! Yan, oh. Yes, oh. Ito paradahan, oh. Ayan, yan yung paradahan. Tapos, ito yung kainan. Kain kayo dyan, ha. Magpakabusog kayo, guys, ha. Yan, ayan, yun yung, ano ko, escort bodyguard ko yan. Yung isa naman, yan yung cameraman. Ako muna ngayon, dahil umuulan, eh. Baka lagnatin, eh. Tapos, ito yung liguan, guys. Oh, ito yung liguan sa baba. Yan, oh. Yun, oh. Oh. Wow, dyan yung liguan, guys. Okay. <laughs> Ingat, ingat! <laughs> Okay. Nice move. <laughs> Ito ang may-ari. Napakaganda ng may-ari. Hello! <laughs> Yan.
Wala na naman.
Dito lang yan. Sarap ng native dito. Yun pala.